Ayan mga guys, and panoorin niyo ako sa paglipad ko na ako ay wala, lilipad ako na walang pakpak. So ayan. So ayan na, saglit na ubos yan.
Wait lang ha, kay maubusan.
So relax lang daw.
Paano bumabalik yan, kuya?
Ayan.
Yung sasakyan nyo pabalik, sir, doon sa baba, sir.
So ayan, pababa.
May motor.
Hindi. Paano bumabalik yung dilaw?
May motor.
Ah, hindi yan ginagalaw dyan na.
Hindi, yung dilaw yung...
Ah, di baling may motor pala doon na pagbalik namin.
Bababa po yan sa sasakyan. There's dependent, sir. Bababa yun sa baba. Kukunin ng kasamahan kong nakamotor.
Ay, nakamotor doon.
Power! Negative!
So ayan, ayan. Ayan, naubusan ng tower. <laughs> So sasakay na kami mga guys ha. And panoorin niyo ako mga guys.
Tatay.
Panoorin mo kami mga guys.
Patay.
Tatay.
Ah, si tatay, akala ko sa...
Ayan, sabay kami ni tatay.
Miguel.
Ah,
San Miguel nagtatrabaho kami si tatay.
naka-insurance ka naman San Miguel. <laughs> Ayan.
Picture ba tayo, Tito?
Ayan. Oh, ito, naka-insurance naman pala to si tatay.
Kaya si tatay,
Nasa, ayan.
Tito, ano ba huli mong ano? Huli mong palatastas, pabilin?
pabilin ko. Basta si Reggie, puntahan lang ako.
<laughs>
Para dahil tito niya ako, mahal na mahal niya ako, eh sasakay na ako dito sa ano ko.
Ayan na. So ayan mga guys ah.
Laki, sure.
<laughs> Pero kinakabahan si Dennis kung paano nanginginig na, namumutla na oh.
Yung insurance.
Namumutla na si Dennis. Namumutla ko rin. <laughs> Ah, pare oh. Oh.
Tagal pa naman, oh.
Ay, namumutla ang buto.
Stranded, oh.
So ang dami nila guys. Wait lang natin oh. So 0.5 tayo ngayon mga guys.
Mga picture mo sa likod. Ito pa mga nag-aantay sa Golden Heaven.
Ay! Ay!
Bagal mo kasi.
Sabi mo, ito pa yung mga nag-aantay sa Golden Heaven.
<laughs> Di ba?
Akala ko na yung ano mo.
So ayan mga guys. And lilipad kami mga guys na walang pakpak.
Wala pa rin. Wala pa rin.
<laughs> Nakasabit lang kami parang bako. Daming foreigner guys. So foreigner lahat sila. So lilipad din sila. So nakapila kasi kami. So ayun, nagtatawanan. Ang iba is mga kinakabahan na. Mga ayan.
Yeah.
So ayan.
Live ba to?
Ayan, nalilipad na kami na walang pakpak guys mamaya. Ayan, ayan, <laughs> naghihintay sila na ubusan daw ng set.
Dito picture.
Dahil itong tatlo, dalawa to, eh.
<laughs> So, okay muna.
Oras na nila.
Ayan, nalilipad na muna kami mga guys.
Lilipad to, no, parang wakwak.
Hindi na, hawakan ko na lang to kasi nakakatakot to. So, ay muna tayo sa kanila.
Ako, di bale ko, sa San Miguel ako. Malaki-laki makukuha ni Reggie sa akin.
Kumadapa siya, no? Bakit?
Laki nun.
<laughs> San Miguel Corporation, no? So, ayan, sasakay na kami. Ina, ina, ina. So, ayan na mga guys, is lilipad na ako mga guys ha. <laughs> Maraming maraming salamat sa lahat ng aking followers. And thank you, thank you sa 1 million followers. Susubukan natin to kung talaga si Mr. Kilabot na kaya to. Ayan. And lilipad tayo. And ayan.
Kamay sa sahig, sir.
And
Left right po yung sir. Lay down, sir.
upo.
Down. Diretso lang
Good, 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 good.
Okay. Okay.
Sir, okay lang sir. Ilagay ko to sa likod sir.
Guys, nahihirapan na ako mga guys. Ayan na, kung paano tayo lilipad na walang pakpak, nakatali lang tayo parang bako. <laughs>
Sige, yan.
So ayan mga guys, panoorin niyo siya. Ayan na, hawakan natin itong magiging cellphone guys.
Ano?
Let's go sir, let's go.
So ayan, dalawang kamay daw itaas katulad nun.
No,
So si Mr. Kilabot, yung bakbakan na tayo mga guys. And babay na tayo.
bro, amen.
Ayan bro, amen. So pray muna tayo mga guys. So yung mga, hello mga friend! And hi!
O, ganon, o, amen.
So ayan, kung may, so kung paano yung, ayan na. Ayan na, lilipad na kami guys.
Hey,
So ayan mga guys, ready to fight na kami. And maglilipad-lipad na kami guys ha.
Dennis, oh, bibili raw akong bago pag nalaglag yan.
And panoorin nyo kami mga guys ha. Malayo ng pambili.
Ano po gusto mo sabihin?
Marami ka namang pambili, tay.
So mga guys, si Mr. Kilabot, tatry talaga natin kung kaya natin to. So ang ilang nga bilin ko, kayo nang bahala sa lahat sa atin.
Pahirap itong ginagawa sa atin na ito eh.
<laughs>
Uno, dos.
Anong uno dos?
Uno, dos, supana, uno, dos, supana.
Anong uno dos? Ready na?
Ayan na. Ready na.
Nakasali na ba yan?
So ayan na. And go na kami guys. Ililipad na kami.
Oh.
Lupat sa grupo, okay. Alright, one.
2, 3. Woo! Sarap! Wow! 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 Grabe! Woo! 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 Hindi ako makatinag! Napakaganda! Ayan! Grabe! Ang Mr. Kilabot yung mga guys lumilipad! Grabe! Ayan! Tingnan nyo mga guys! Babagsak na kami! Woo!
Sana ako nadisgrasya ako.
<laughs> Grabe! Wah!
Bus na. Mayroong isa pa.
Wah!
Tuloy kami.
Yahoo!
Bagay, malaki insurance to.
<laughs> Wala. Ano masasabi mo? <laughs> Swerte ng ano, San Miguel Corporation, no?
Oo. San Miguel, malaki makukuha ni Ray G sa akin.
<laughs> <laughs> Grabe! Grabing sigaw natin and napaka ano, and grabe talaga.
Grabe.
Waiting to, ano, sasakay pa tayo. Wait.
Sakay pa raw tayo ulit isa.
Saan?
Sa taas, sir.
Sasakay uli kami? Babalik?
Oh, sa taas, sir.
Pati na tayo, sasakay pa isa. Eh, sasakay pa kami mga guys. Isa pa raw. Akyat.
Parang hindi na kaya.
So yung pangalawang sakay guys is pabalik kami doon. So yan na, sasakay na uli kami doon.
Bigyan kita ng bagong harness.
Yan na. Pangalawang sakay namin guys. Grabe. And
15 years daw dito, wala pa.
Wala pa, sir.
so ayan. So 15 years naman nga naman wala pang na-aksidente talaga. Is napakaganda.
Mamaya, sir, mamaya.
Ayan.
Abante pa tayo.
So grabe no. And napakagandang ano to. So lilipad kami.
Wala na, di mo na makikita to, sir, pag nalipad.
Sabi niya, kasama ito.
Yung ano, di ko na lang din drone baka malaglag eh.
Sir. Yung nandun sa kabila. Sige, dapat, dapat.
So ayan.
Pa!